Naka-duty oh. Mga CQ. Alam CQ dito sa 7-Eleven na to. Ayan. Ay, mga CQ. <laughs> Duty. Ito, pinakamatibay na 7-Eleven.
May gwardiya pero walang tao.
Tatlo, tatlo pa. Kaya lang paglabas, humihingi ng sahod sa mga kwan.
Mabibili.
<laughs> Oo.
Oh, nag-uusap pa nga eh. Paano hatian natin eh.
<laughs>
Oh, yun oh, iniipon na oh. Oh, hatiin na daw oh, ano. Oh, sabi niya, mamaya hati-hatiin.
<laughs>
Kukunti pa eh. Oh, binulsa ulit. Oh. Marami pang
Hindi makita yung 7-Eleven. Ayan.
Sabi naman ng isa, sige, mamaya na.
Baka gusto niyo hiyar to.
Sabi naman isa, sige, mamaya na.
Nagkukumpulan dito sa isang 7-Eleven.
Ah, pare. Sabi naman isa, sige, mamaya nating hatiin at marami pa naman bibili. Marami pa tayong kita eh. Oh, yan na.
<laughs>
Diba? Oh, kumita na.
Uy.
Oh, kinargahan. Oh, kaya binulsa na.
<laughs> Ang maiinumin na.
Malupit pala sahuran dito. <laughs> Mamaya maghahati-hati tayo.
Ano ba 7-Eleven? Anong barangay ba to?
7-Eleven, ano ba to? Ayan. Anong lugar to? Anong lugar? Ha? Ha? Panganiban. Tayog to. Tayog, pare. Salamat. Panganiban, Tayog. Dito sa Panganiban, Tayog.
7-Eleven.
7-Eleven, Panganiban, Tayog. Tatlong bubwit ang gwardiya. <laughs> Oh. Kaya nagbubuya pa.
Matitibay yan. Kita mo anong oras na.
Kita, oh. Oh, di ba? Oh, sayang.
Straight, straight, straight yata yung mga yan.
<laughs> Tingnan mo naman yung mga gupitan, oh. Mukhang malulupit. May gupit to po.
Ayan.
<laughs> May gupit. Oh, ayun na, oh.
Ah, magpe-piyesta siguro dito. Ano ba yun?
Fiesta, laro.
Perya, ano?
Perya ngayon.
Peryahan pala yun sa gawi doon.
Tara na.
Kaya pala may naglalaro.
Puta, kasi ng bata may 50 buo.
Ayan.
Ano yan, naipon na nila, pinabuo na.
Tubig. Ha?
Otro.